Magpapakuno kami ngayong umaga, mga kadugo, ng palay para ibebenta naming bigas. Ito yung inani namin, mga kadugo, sa rice land. Ayan. Bali, fifty-nine kabans ang napa, nag, na, naging ano, dry nung sixty-eight na naiwan doon sa eighty-six pagka nakaban na inani namin pagkatapos namin alisin yung reaper tsaka yung ah, bali porsyento nung nag, nagsaka. Ayan mga kadugo, oh. Nakibodega kami dito sa bodega ng pinsan ko. Yan yung pinsan ko. <laughs> Bunsong pinsan mga kadugo. Anak ng bunsong kapatid ng tatay ko. Paalis na kami mga kadugo. Ah, sa Aurora Isabela kami magpapakuno. Lord, bless us, guide us, and protect us in the name of Lord Jesus, Father God. Okay. When, dati mga kadugo, ang daan namin is sa Alfonso Lista, Ifugao. Pero may bagong tulay na ginawa ang ating gobyerno dito sa aming probinsya, dyan sa katap, ah, katabi naming bayan, bayan ng Aurora, barangay ng Bagong ng Bannawag. Meron silang bagong ginawang tulay dyan mga kadugo. Kaya dyan tayo dadaan. So, normally, ang travel time namin mga kadugo is twenty-five minutes. Tignan natin kung ilang minuto ang travel time namin kasi na shortcut <laughs> yung daan. Ang aking driver, yung pamangkin ko, si Vincent mga kadugo. Yung anak ng bunso namin. Hindi na tayo dadaan sa barangay proper ng Bannawag, Aurora, Isabela mga kadugo. Yan. Diretso yung itong, itong daan, diretso. Uh, le-left turn tayo dito.
Yan yung Barangay Bannawag, Aurora, Isabela. Yan mga kadugo. Ito, ito yung bagong tulay mga kadugo. All weather na tulay. Salamat Panginoon sa magandang leadership <laughs> ng aming mga namumuno dito sa bayan namin. Ayan. Bagong-bagong gawa mga kadugo. Ngayon lang nagawa. Oh, ang ganda dyan mga kadugo. Oh, oh. <laughs> Yung mga ano, oh. Oh, maliit lang na tulay mga kadugo. Bali, Tao-Tao River itong ginawan nila ng uh, tulay. Alay, ang ganda mga kadugo. Oh, oh look. Mga tabako, ang dami pala din eh. Oh, oh, kabilaan. <laughs> Yeah. Wow. <laughs> Ang ganda dito. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> I love it mga kadugo. Uy, ang ganda-ganda naman dito. Wow. Kaya pala hindi wala nang masyadong dumadaan sa aming barangay na taga Bannawag, Aurora, Isabela mga kadugo. Oh, ang dami oh. Oh, mga kwan, tobacco farmers. Oh, wala namang rough road along. Ay. Ang galing. <laughs> Ang galing-galing nun ah. Nakakatuwa mga kadugo. Muli, thank you Lord sa tulay na yun. Andito na kami mga kadugo sa pagpapakunohan namin. Less, less five minutes yung travel mga kadugo. twenty-three minutes lang kami nag-travel mula sa bahay hanggang dito. So, nakatipid. Uh, maganda ang idinulot ng bagong tulay na ginawa.
Pati. Ayan. Tapos na kaming magpakono mga kadugo. Bali, isang oras at isang minuto nilang kinono yung pinakono namin na ten kabans. one hundred, ay, two hundred seventy-eight kilos na bigas ang lumabas mga kadugo. Yan o. two hundred seventy-eight times four pesos per kilo, one thousand one hundred twelve plus yung sako, fifteen pesos ang isa, one sixty-five. So, one thousand two hundred seventy-seven lahat. Tapos yung darak naman niya mga kadugo is one hundred fifty kilos. Ibebenta ko naman ng sampung piso. So, sapat yung darak para pambayad ng kono. Sobra pa mga kadugo. Tara na! Pwede na? So, hanggang dito na lamang mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, ang aking vlog sa araw na ito. Sa aking five hundred, hindi ko na matandaan mga kadugo, basta five hundred plus na subscribers, maraming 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 walang hanggang, walang hanggang maraming pasasalamat po sa inyo pong Pag-subscribe, pagpindot sa subscribe button ng inyong mga cellphone. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At sa mga patuloy na nanonood, mga bago at mga dati, salamat, salamat po. God bless you din po. Ingat po tayo palagi mga kadugo. Lagi nating tatandaan, mahal na mahal na mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya nga niya binigay yung bugtong niyang anak na mamatay sa krus upang ang lahat ng ating kasalanan ay mapatawad at hindi tayo mapupunta sa impyerno. Magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan kung maniniwala po tayo sa nag-iisang Diyos at sa kanyang bugtong na anak na si Hesu Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Tanggapin po natin siya at siya po ang uh, magliligtas po sa atin at sa impyerno, sa apoy ng impyerno, at magbibigay po sa atin ng buhay na walang hanggan. Maniwala, magtiwala lang po tayo sa Diyos. Sumunod pa tayo sa kanyang mga salita, magbasa at makinig po tayo sa mga nangangaral. Ingat po tayo palagi, and I love you too with the love of the Lord. Bye-bye!